Paniniwala o paniniwalaan natin o haligi ng pananampalataya ay ang maniwala sa lahat ng sugo at propeta. Tayo mga Muslim ay naniniwala at kinakailangan maniwala sa lahat ng propeta. Kasama na si Adan, si Noah, si Abraham, si Moses, si Jesucristo, at ang pinakahuli si Muhammad. Pinaniniwalaan natin ang mga propeta ayon sa sinabi sa banal na Quran at ipinaliwanag sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung kanilang mga himala na ito'y galing sa kapangyarihan ni Allah subhanahu wa ta'ala, ibinigay sa bawat propeta upang patunayan nila na sila ay hindi mga salamangkero, sila ay hindi mga mapagkunwari, bagkus sila ay tunay na ipinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pinakahuling paniniwalaan natin ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa lahat ng mga sugo. Ang paniniwala natin, siya ang pinakahuling sugo at propeta ni Allah. Paniniwalaan natin lahat ng sinabi niya at paniniwalaan natin at susundin ang lahat ng ipinag-utos niya. Iiwasan natin ang mga ipinagbawal niya at hinding-hindi tayo gagawa ng anumang pagsamba maliban lamang na ito isang ayon sa kanyang sunna o pamamaraan.